Hi guys! Back in again to another mini vlog! So for today's video guys ay maliligo kami sa beach. Pumunta kami ng beach. So samahan nyo kami. Let's go!
So guys, we are heading to anong ano yon?
Beach, Carolina Beach.
Beach, ay Carolina Beach dito sa New Panggangan. At this moment in time, nandito pa tayo sa Aplaya. Ayan. Sobrang mapayapa dito. Anong sabi mo kanina?
Banayad.
Banayad ang dagat. Kalmado.
Kalmado.
Yes.
Ang dagat.
True. Sobrang ganda dito guys. Nakaka-relax. Oh. Hindi nyo akalain na dito ay merong community. <laughs> Pag nasa city kayo. Kasi, kala nyo bundok lang talaga siya. Pero, merong ano dito, community. Ito ang tinatawag na New Panggangan. Oh, may small jellyfish. Ayan siya guys. Oh. Wow. So cutie. Lumalayo siya. Guys, naghahakot tayo ng kargada. Kargada. So, magbe-beach tayo. Samahan niyo kami. Tara, let's go.
Upo, chairman, upo, upo. Sit, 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 sit. Alibang bang. Ano na? Lutang na?
Wala tayo ibang kaldero, Ting?
Ha?
Ihaw lang sana.
Ihaw lang?
Ay, yung maliit pala din dito.
Paksiwin? Yung mga ulo.
So, as of this moment, wala ihaw na ang person. Ayan.
Ano man yan, walang ano, hindi pa malamig.
Ayun, nilagang saging, may coke. Ayan. Yung iba guys, ito, naliligo na sila, ay yung mga kids.
A little longer than a few minutes later.
Kain! Meron tayong inihaw, tapos pancit. Kain tayo guys.
Linse, mangingitim ka na naman.
A few moments later.
Saan ka ba?
Ayan.
So guys, dito tayo sa dagat. Nakikita nyo yung likod.
Aray ko, bilat. Ano po? Ay, <laughs> dito nagtae si Barrieda.
Guys, sobrang ganda dito. Tara. So guys, papunta kami ngayon saan?
Pampang.
Pampang. Pupunta kami ng Pampang ngayon.
Check namin kung may shells.
So, i-check na. May mga nakikita kaming maliliit na shells dito kanina. Pinakita ko na dito sa video. Ngayon, naghahanap kami ng matay.
Mataihan.
<laughs> Naghahanap kami ng, ang tawag doon, shells na medyo malalaki kasi pwede naman yung kunin.
Or tagimtim.
Or tagimtim.
Nilagay.
Yung tagimtim yung pinupukpok, di ba?
Sa bato.
Tapos sa bato, tapos diretso na kain.
Kaso guys, mukhang malabo.
Kaso parang malabo kasi ano, high tide ngayon.
High tide. Ayan, guys.
Napaka high tide.
Ay, dito maganda. So guys, pabalik na kami kasi wala kami nahanap na shell.
May makitang shells.
Kasi nga yun nga, sobrang taas ng tubig.
High tide.
Sobrang taas. High tide. For the high tide ang mga person today. Nag-exercise lang kami. Ala, ano yan? O, tirik? Ay, hindi.
Ang tirik.
Ayan o, yung bulaklak.
Yan sa ambo.
Ha?
Aray, magdandan ka sa ano dito. Madulas. Kung magapak sa mo.
So guys, pauwi na kami during this time. Sobrang kinabahan ako kasi muntik tumaob ang bangka. <laughs> Grabe. Hindi ko lang na-videohan. So yun, samahan nyo kami sa pauwi.
Talaga. Kira.
Okay.
Abot na! Abot na! Bye guys! We're here na. Nakabalik na kami from beach. Ay, mag-jetem na mga madlang people. Ikaw, dalahin mo yan. Yan.